Yun, watch up mga Lodi. Ayan, ngayon na ay uh, January six, Three Kings tayo ngayon. So, ngayon ay uh, nagbubukas ng ano, si Nathan ng uh, medyas. Uh, punong-puno ng iba't ibang klaseng chocolate.
Na
Chocolate ang kanyang mahiwagang medyas. So, ayan, binubuksan na at ayan ang laman niya sa loob. Wow, kasi ayan, sabi ko na sa inyo mga Lodi, may laman siyang chocolate Kinder.
Cioccolato.
Ayan. Ayan. At dito kasi sa Italia mga Lods ay ang simbolo ng Three Kings dito ay mga ano, witch, mga ano, mga bruha. Ayan. So eto, makikita mo sa labas at sa mga tindahan ay punong-puno ng ano, mga bruha na nakasabit. Ayan, sa kapaligiran.
At <laughs>
Marami ring tinitindang ano, mga laruang medyas gaya ng ano, binuksan ni Nathan.
ayan, may ano pa. Wow.
Na
Meron pa siyang ano?
ah, Ferrero. <laughs> May Ferrero laman na yan. Dami pera.
C'è Kinder Choco Bones.
Ha? Kasi, kasi.
Quella Kinder Choco Bones.
Ah, puro Kinder, wow. Puro Kinder yung mga laman. Kinder chocolate, Ferrero yung mga laman.
Papà, guarda!
Kasi, ayan, kinain na niya yung Ferrero.
C'è tipo i giocattoli.
Eh,
Aspetta un attimo. Un attimo, aspetta.
buono Ferrero. Oh! Eh, talaga naman pinakamasarap sa mga chocolate sa loob niya. <laughs> Yung Ferrero. Pero yung ano, yung mga Kinder, ayan, mga saucy na rin na, saucy na, saucy na chocolate para sa mga bata. Ayan, masarap yan. Ayan, marami ito yung mga laman ng mga ano niya.
Mamma, Ferrero ci sono. Quella la Nutella, mamma.
Ito yung mga laman, laman ng ano, medyas. Ah, itong binuksan niyang ano, na binuksan niyang uh, medyas, ito yung laman.
Mm.
Ayan. Ah, lods. Yan, yan laman niya ng laman sa loob. Dito kasi mga Lodi, ang Three Kings dito ay parang ano sa kanila sa Italia, yung witch. Ayan, ano, witch. Ayan. Yung uh, may mga ano, nagsasabit sila ng mga ano, ng mga lalo na sa mga sa mga ano nila, sa mga tindahan, sa kapaligiran, yung mga bruha ba? <laughs> Ayan. Yun ang Three Kings dito.
Papà, non riesco a aprire.
Ha?
Mamma!
Cioè, io.
Mamma, non riesco a aprire, per favore.
Dai, dai, basta.
Ayan, inubos na na ang mga Ferrero. <laughs> So gusto ni Nathan ng mga Ferrero talaga. Ayan. Ferrero.
Mm. Mm. Wow, mamma. Sì.
Ayan, meron pa siyang nakuha ng ano, ah, ah, laruan.
Mm.
Hmm.
Cos'è, mamma? Mamma. Mm. Mm.
Portachiavi.
Portachiavi quella. Ayan.
Cos'è una portachiave quando apri, mamma?
Kaya pala yan, Kinder lahat yung mga ano niya.
Si mette la chiave lì.
Meron siyang ano, ay Kinder na medyas pala ito mga lodi. Ayan.
Metti dentro la porta, la porta, mamma?
Kinder.
Mm. Sembra come quella.
Eh. Kinder.
Tieni bene il cellulare, papà.
Basta. Ciao, ciao.
Ciao, ciao.
Oh, ang ganda ng nakuha niyang ano, uh, laruan sa loob. Ano, <laughs> yung ano, keychain siya na may ano, ilaw na parang flashlight. Wow. <laughs> Ganda. Bello.
Sì, ciao.
Ciao, ciao, ciao.
Ciao, ti spengo.
Eh.
Oh!
Ah.
Ma video ancora?
Eh.
Perché?
Bueno.
Mm.
Talagang si Nathan gustong-gusto niya yung mga ano, Ferrero. Napakasarap naman kasi yung Ferrero eh. Ayan. Oh, wow. Ciao, ciao.
Oh.
Ciao.
Mm.